Maaga pa lamang ay nakapila na ang mga kabataang ito. Excited at tila ba ang bawat isa ay nais mauna. Ito kasi ang araw na kanilang pinakahihintay, ang pasukin ang mundo ng pagbibinata. Pero siyempre, kailangan muna ang seremonya para mangyari yun. Ito ang araw na kanilang pagpapatuli. At higit sa lahat, ang kanilang pinapangarap ay makukuha nila ng libre sa pamamagitan ng libreng tuli na ipinagkakaloob ng Rancho Bravo. Tuwing Mayo uno kasi ng bawat taon, nakagawian na ng Rancho Bravo na magkaloob ng libreng tuli, libreng gupit ng buhok at may libre pang gamot at antibiotic. Saan ka pa? Kaya nga, gano'n na lamang ang kasiyahan ng mga bata at ng kanilang mga magulang. Ganon din sila Teresa Rizal Mayor Rodel de la Cruz at Dalig Barangay Captain Gerald Lopez ay nagpahayag ng kanilang kasiyahan at pasasalamat sa pinagkaloob ng libreng tuli at gupit ng Rancho Bravo.
Ako'y lubos na nasisiyahan sa grupo ng uh, pamamagitan ni uh, Pare Pete na taon-taon ay ginagawa itong uh, Operation Tuli na kung saan ay pakinabangan ng ating mga kabataan dito sa bayan ng Teresa na hindi nababayad pa at ito'y libre para sa ating mga kabataan para dito sa bayan.
At ako po ay taos-puso nagpapasalamat sa kay Mister Bravo sa taunang pagganap po sa mga ganitong activity, ang libreng tuli sa ating mga kabataan. Napakalaking tulong po ang kanilang ginagawa sa aming komunidad sa Barangay Dalig. Kaya taos-puso po akong nagpapasalamat sa Bravo family.
Umaabot sa may two hundred fifty kabataan ang naging benepisyaryo ng naturang programa. Ito ay isang taunang aktibidades na isinasagawa ng Rancho Bravo sa pakikipagtulungan ng iba't ibang organisasyon at ng lokal na pamahalaan ng Teresa Rizal.